Somehow, what if naging kami o what if kami?
Alam mo yung parang recently, hindi naman recently, mga pre-pandemic, napag-usapan namin yan na pre-pandemic, bago siya nagpakasal, na naging ano siya, joke, parang nagkatanungan kami. Pero ano to eh, kasi tinanong yan sa amin sa press con ng vodka, on Vodka Beers and Regrets. I think parang I'm happy na hindi because I love working with him. So kung sakali man na siguro if we tried dating before, baka hindi ganito kaganda yung work relationship namin. Ayokong dumating kami sa point na hindi kami nagpapansinan or parang awkward na magtrabaho kami kasi sa lahat na naging scene partner ko in all my movies, I'm most comfortable with JC. So, yeah.
Pero hindi talaga kayo dumating dun sa yung muntik na or parang papunta na, walang naging gano'n talaga?
<laughs> Napaisip tuloy ako.
<chuckles> <laughs> Ayun na.
Si JC na lang po tanongin ko. <laughs>
<laughs>
Baka iba kasi sa utak ko, tas iba sa utak niya. JC, asan ka ba? Umalis kasi siya bigla.
<chuckles>
Cams! Halika nga dito.
Oo, go sige, oo.
Nagtawag. Halika dito, tulungan mo ako!
Okey. Pero ikaw
Hindi ko masagot eh.
Kaya JC, tinanong kanina si ano, si Bela, kung siyempre sa dami niyong pinagsamahan, grabe, wala ba hindi ba dumating sa'yo yung parang, "What if kami? What if maging kami?"
<laughs> Sabi ko, tinanong sa atin to sa vodka eh.
Nag-what if? What if? Oo, nasagot na namin 'to. Masyadong okey yung working relationship namin ni Bela, eh. I mean, tulad nga, lucky charm namin yung isa't isa. So, baka masira, baka pag we dabbled in that part of relationship, baka ayaw namin mawala yun eh.
Masira.
And gusto pa namin ng mahabang-mahabang working relationship.
Oh.
We love each other naman. <laughs> You know?
So, yung follow-up, hindi ba dumating sa parang, o muntik na o parang papunta na dun o parang yun na, eh, gano'n?
It never crossed your
May something.
Oo.
mind?
May something.
Or parang yung naramdaman mo na parang papunta na dun, eh, parang muntik na, eh.
'Di ba nag-cross sa isip niyo na
Oo.
Parang, ba? Baka lagi lang siguro wrong timing.
Hmm, wrong timing.
Parang hindi ko, siguro dumating pero hindi lagi nagkakatagpo.
Hindi nag-play out.
Oo. Lagi lang bad timing.
Oo.
Parang gano'n.
Actually, lagi, sa totoo lang, lagi talaga kaming salisi ni JC.
<laughs> Ayun na.
So, hindi naman kayo TOTGA, hindi naman gano'n?
Hindi naman.
The one that hindi naman.
I think he ended up with the right person.
Yeah. <laughs> Hindi naman, hindi naman. The one that got away yun, di ba?
Sorry, by wrong timing meaning you were in a relationship, parang na hindi sa.
Oo.
Yeah, para every time one of us was single, the other was not.
Hmm.
So we wouldn't even think of it.
Hindi dumating, hindi nagkatagpo yung time.
Mhm, okey. Ang tahimik nila, ah.
Pero at least yung friendship naging stronger, 'no?
Oo.
Definitely.
Yeah.
<laughs> Ang weird, ang awkward ng tanong na to every time na <laughs> pumunta sa
Go, Ana.
Oo, kaya nga tinawag kita eh.
amin.
Sabi ko, gusto ko pinapanood kang mahirapan.
Oo nga, yun na. Bela, may nagtatanong dun kaya nakaupo ako, single na ba si Bela?
Oo.
Single pa ba? So, ano ba?
Next question.
Lipstick na itim.
<laughs> Oo.
Yes, I am. Yeah. No, it's not sad. Oo, dinalaw niya pa ako dito last month.
Ah.
Okay naman kami.
So, are you ready to mingle?
Huwag kang umiyak!
Ay.
Parang nanghinayang ako, parang nanghinayang ako. Kasi ang tagal niyo na, 'di ba?
Oo.
Ilang years din yun.
Magpa-5 dapat. Oo. Pero okay naman din. Baka ano, sabi ko nga sa pelikula ko dati, some people are meant to just pass by.
Amicable.
Okey, so what is a mutual decision talaga? Okey.
Kasi titira na ako dito ulit.
So yun ba yun? Ay yung ano, I mean anong nauna, yung titira ka dito na for good or yung because of what happened sa relationship kaya ka you're for good na here?
Ah, hindi. Definitely one of the biggest factors was me moving back.
Hmm.
Are you
He wanted ba na sana dun ka na lang or ano?
Hindi naman din kasi kami magkasama eh. Nasa London ako, nasa Switzerland siya.
Oo nga.
So parang nahirapan na din ako. Oo.
long distance?
Yeah. Long distance na shorter, but it was still long distance.
Yeah.
Oo nga. So may factor talaga siya.
Yeah. Although, dumadalaw pa siya ng shooting nito ng 100 Awit. Nandito siya sa Pilipinas noon at napasyal niya na yung buong Pampanga. <laughs> So,
Pero hindi na kayo nung time na yun?
Are you ready to mingle?
siguro after I finish promo for Stella. <laughs> Yeah, why not?
<laughs> Saka na.
I love falling in love.
Mm.
I don't think there's anything wrong with putting yourself out there.
Mm.
Kaso hindi na ako marunong mag-date ng 2025.
<laughs> May mga limerence,
Kung may kilala kayo.
Mas bata na daw yun.
limerence na ngayon.
Si Gen Z na.
Limerence, hindi ko na kasi alam yung limerence.
<laughs>
So makakagawa ka na naman ng bagong script, Bela.
Parang papunta tayo doon.
<laughs>
Oo,
Pero Bela, you mentioned
Pelikula namin.
oh, yun na.
kanina na you were going to be mad if they give Stella to someone else. Pero ano yung naging reaction mo nung nalaman mong muntik na talagang inoffer na sa iba
Parang oo.
Sa'yo ko nalaman eh.
or na-discuss? Oo.
Oo, siya nagsabi sa akin kung sino yung dapat ipapalit. And the new actress would have been amazing. Like, I love her.
Mm.
I love her work. But I am Stella.
Mm, yeah.
<laughs> Yun na yun. I'm Stella.
Mm.
So, I feel like the amount of work we both put into this film, nung una, goes beyond just what we did on screen.
Gets, yeah.
We helped each other so much nung first.
Mm.
May yung parang iconic Arayat scene namin. I always tell people this. Nakailang setup yun eh. And we had to keep crying at the same level. So we would talk to each other sa likod ng camera as Stella and Fidel. So if they brought in a new actress, she wouldn't have those conversations in her head.
<chuckles> Gets.
Sorry, I'm Stella. <laughs>
Gets.
<chuckles> Nakikita niyo ba yung ano, pang part 3 or sequel, another sequel?
<laughs>
Yeah, if not as Stella and Fidel, definitely marami pa kaming pelikulang gagawin. So, hindi naman kailangan na as Stella and Fidel kami palagi.
Mhm.
Kaya pa ba, JC? Ang dami mong pelikula, sunod-sunod recent.
Diba? 42 eh. 42,
May showing nga siya ngayon, eh.
<laughs> Kaka-Megan Ryan
May showing ako ngayon.
nagpalibre yung showing niya today.
na.
Please watch it. Nung last shooting, nagpalibre kami ni Kyle sa kanya kasi ang dami niya sinusweldo.
Yes.
<laughs>
Marami lang pinapalabas. Nagkakataon lang. Nagkataon lang itong sabay-sabay.
It's a good year.
Yeah. Kada buwan kasi.
Totoo.
Yeah. I was against that nung papalitan siya. So, kaya ako chinismis sa kanya.
How did you react nung ano?
Sabi ko, bakit? Bakit?
<laughs>
Ano to? Ganyan. So, ayun. <laughs>
Okay.
Pero kung papalitan si Bela, tutuloy mo pa rin na maging si
O, syempre hindi na ako yun.
Subukan mo, subukan mo. <laughs>
Syempre hindi na ako yun.
And then,
Hindi pwede.
Ah, hindi ka rin papayag, JC?
again, non-negotiable namin yan nung eto na, itong movie na to. Kasi nagkaroon na ng instances na parang ayaw niya nang gawin or ayaw ko nang gawin. Tapos lagi ang sagot namin sa kanila is, kung hindi niya gagawin, hindi kami rin gagawin.
Hindi talaga matutuloy. <chuckles> Ayun na. Ano na lang
I can't think of anyone who can pull off Fidel. Wala talaga.
Same.
Yes, ano na lang message niyo dun sa mga, hindi, dun sa mga ibang, I mean, partners or love team na parang nape-pressured lalo na ng mga fan na maging sila dahil 'di ba may mga gano'n.
Gustong palitan si Stella de Charot. <laughs> Naku, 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 naku.
At the same time sa mga fans din na in a way may pressured, pini-pressure yung mga artist. Dahil kayo kumbaga kahit ilan na, 7 movies na ba or 8 movies na together na no string attached kumbaga.
I think ako living testament kami. Maraming artista nagkapares pero hindi nag-date. Si Bea Alonzo, John Lloyd. Ang lagi nila sinasabi sa amin, Vilma Santos.
Vilma Santos, Christopher De Leon, okey.
And Christopher De Leon. Lagi, yun yung lagi sinasabi sa amin sa office na si Vilma Santos at si Christopher De Leon nag-workout. So, yun. There are so many successful movies where the actors didn't date. So, it's not, ano, don't be pressured by the fans kasi they don't know what you're going through in real life. They don't know who you are in real life. Characters lang nakikita ng mga tao sa TikTok. So, kung magpapadikta ka kung sino mamahalin mo sa TikTok, naku, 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 naku. May problema.
<laughs>
Tsaka ano, piliin niyo yung path ng actor kaysa sa star. Kasi inevitable naman ng fame eh. So I guess yung skill, put in the work, the skill para talagang ay, hindi kayo makakalimutan ng tao at sa mararamdaman nila.
Okey. Any more question? No more?
Thank you so much
Okey.
Thank you guys!
po.
Salamat.